Nadagdagan pa ang mga kaso ng pertussis o whooping cough sa Metro Manila matapos makapagtala ng walong kaso ho sa lungsod po ng Taguig. Pero ayon po sa lokal na pamahalaan ng Taguig, lahat po ng pasyenteng tinamaan ng pertussis ay nagamot na. Paalala naman ng lokal na pamahalaan sa mga may sintomas, mag-isolate, mag-face mask. Samantala, pinaigting naman ang contact tracing sa Quezon City na unang nagdeklara ng outbreak ng naturang sakit. Dahil dito, hinimok po ni Doctor Fatima Jimenez, chairperson ng Immunization Committee ng Philippine Pediatric Society, ang publiko magpabakuna na po kayo kontra po pertussis. Hindi lamang anya ang mga bata ang tinatamaan ng nasabing sakit kundi maging ang mga nakatatanda.
Anybody can, ano, anybody can get pertussis. Walang lifelong immunity dyan, whether you get the vaccine or you get uh, the infection.
Mm.
That's why it's important you get vaccinated.
O, importante raw pong magpabakuna po.